Maliwanag pa.
Uy, makinig na!
Awa, mamimili lang kayo kung anong kulay dito. Kung matatapatan ninyo, may premyo yan.
Pero dito, pag sa dito ang natangudan, twenty. Pero kapag kapos, one hundred.
Siyempre. Oo, sa inyo.
For the go! Ito ay alam mataram.
Ah, sige, simula na, simula na. Sino mo una?
Siliit.
Ah.
Ibenta ko sa'yo.
Ulit. Pili na kay kulay.
Ala!
Kulay green.
O, saan mo itatapat? Dito. Tat itatapat mo dito. Ha, dito. Tatapat mo saan?
Royal!
Aba! Yan na na! Yan na talaga!
Buuin mo na lahat.
Talaga! Yan na! Hindi, isa-isa lang yan.
Papa, kita sa camera, kita sa camera.
Papakita sa
Ay, kita pala doon. <laughs> Tama mo na. Ay, kita. Doon ka to. Ano? Wait lang, wait lang ha. At nagdadaya.
Malayo ka pa!
Malayo ka, no? Nagre-reflect.
Kilig, ano?
Reflect sa ano.
Alam mo yung uwak.
Yan.
Ah, go! Pili!
Nadaya
Hindi naman nakita niya na eh.
Aba! Yan na, hindi mo na babaguhin. Ah, wala! Ikot ka doon na likod.
Pati dito, pati pa. Isa lang.
Oh, eh, ilipat na, oh, ibalik na uli yan. Oh, ikaw na. Sarap, sarap, sarap.
Pag ikaw ang paborito ko, cobra, hindi ko.
Aba, Usoy! Hindi ka nagkakamali! Yan na yan! Bye-bye ka!
Uwe!
Oh.
Ikaw pa na!
Oh, ikaw ba?
Galing mo!
Ali, ay, hindi, huwag mo na alisin.
Oh my gosh! Ay,
Slow yan, tayo slow yan.
Aba!
Wala na!
Yari na naman, Usoy! Wala, ikot ka na doon.
Hindi, tama na yun! Yung coke! Yung...
Hindi, hindi, hindi. Alisin mo yan.
Ay, ilipat, ilipat. Ah!
Aba, na! Nakaw! Malas ka! <laughs> Ikot ka doon!
Oh my God! Ano ba, wait lang.
Oh! Oh. <laughs> Yeah. Yan, galingan mo. Yeah. <laughs> Nakaw! Sumunod ka na doon sa likod ni Jimmy. Sige.
Nata, spray tang tigiro nindo sana.
Aba! Nakadali mo! Ikot ka na rin! Wala!
Ay, akin cobra yan! Sa akin yan! Ay! Akin yan!
Eh, tama pa nga.
Yan na! Yan na! Yan na talaga! Ikot ka na rin sa likod!
Yan na ka, yan na. Aba, dadali ka nila.
Hindi ah.
Bye-bye sila.
Sabi ko sa akin, cobra yan.
Oh. Oh, isa pa, isa pa, huwag mong alisin yun. Huwag mong alisin.
Alisin? Walang alisin?
Dapat yung nat, ano na, huwag nang alisin.
Walang alisan.
Hmm.
Ay, wala, wala. Sinabi ni Lola.
Yan na! Ah, ikot ka na doon!
Kaya kasi ni Lola, eto, pag hindi ka talaga to, ay, ikutin mo muna pa.
Hindi, ano yun muna to? Ano yun muna to? Yung cobre dito mo ilagay nakuha.
Eto, pag hindi ito tumama, patay ka talaga sa akin.
Oh, yan.
Namoy.
Bilisan mo na!
Alam ko na. Yun na. Alam ko.
Dinaya yata!
Ah.
Dinaya mo yata!
Ay, ulit, oh, di ba?
<laughs> Ay, ay, tama na! Inuulit mo pa!
Ah, yan na.
Oh, ikot ka doon!
Ang daya naman, oh.
Gana na ko. Ikaw na, bebe.
Pagpalit mo yung ano.
Ha?
Si ano na, si Genevieve na.
Pagpalit mo yung ano, Mountain Dew.
Lagay mo na, saan mo gusto.
Tanggalin mo yung Coca-Cola.
Genevieve.
Sino yan?
Si Beb.
Tanggalin mo.
Ito, ito ang linagay mo?
Hindi, itong ano, Sprite.
Sprite? Yan talaga na ang napili mo? Yan, yan talaga? Aba! May pang ano na! Pang halo-halo na! O, isa pa na!
Kaya mo!
Isa pa! Aba! Munti pa! Ikot ka na doon!
Ay, tira pa! Ay, alam niya yan.
Yan na.
Ikaw, isika na, be.
Tanggalin mo.
Hindi, tanggal na to.
Iikot mo muna.
Tanggal na to.
No, mong tanggalin.
Hmm.
Kasi si Bettina na eh, bago na eh.
Nakuha.
Ikaw na, be.
Ah, bago na.
Si Bettina.
Magpili ka, tigdibi ka. Ano ilag mo dyan?
Akin ang paper.
Hmm. Ano kaya?
Binigay seriously.
Abo manipit. Imbes, baby, may twenty tapos ah.
Bala kapit, magkakapira ka.
Mm-mm.
Dali na, tasarong oras na.
Uy, dali na!
Madisqualify. Wa!
Aba, Bettina. Yan na ka. Yan na. Okay, bye-bye, hindi ka. O, isa pa, isa pa. Hindi umalis kay si Bettina pa rin.
Ah, sorry.
Si ate!
Ay, ala.
Papa! Kita na!
Nagpapakiramdaman nga ni.
Hindi naman kita yung sala.
Dali na, tasarong oras na.
Aba! Nako po! Ikot ka na!
Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na yung lahat.
Haliw na tabin.
Hmm, bago, bago na so ano ta tapatan mo.
Nakabiti na si Mitzi.
Kapit-pit.
Ah. Aba, balik ka! Nakadali, ikot ka na! <laughs>
Ito pa siguro, ano naman gana.
Oh, Let! Ikaw na naman, Let!
Diyan! Diyan ang masabi sa'yo.
Yan na, yan na. Ah, ikot ka na.
Lo!
Yan na. Yan na. Ah, ikot ka na rin.
Tanggap niya.
Yan! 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 Ikot ka na na.
Yan ang tama naman dito.
Hindi makakuha.
<laughs> Ano, kala niya madali ah.
Hey, Angel, kaya mo yan.
Isik.
Huwag mo ilagay dyan.
Yeah, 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 yeah.
Nasa loob.
Nakaw, Jim! Talaga magkasunod kami ni Gino.
Na.
Ano?
Walaan. Alam, camera, camera.
Ay! Ano ba yan?
Dahil pa!
<laughs>
Ano kaya ito makita?
Kare dire, ikaw ang buenas.
Nakaw, ikot ka na rin.
Low battery, please charge.
Ay.
Tagali na si Kalain! Masirip ako dyan!
Ay, nakaw! Yan na, yan na tao eh. Nakaw, ikot ka na rin. <laughs>
Nasaan ang buenas ko? Ha? No.
Yung aso. Parang tanga to.
Alam ko na. Oh.
Nakaw, umikot ka na rin.
Daya mo! Kinamaya ko na, sayang.
Hoy, disqualified ka. <laughs>
Yan na, bunso.
Eh, sumilip. <laughs>
Yan na, bunso. Yan na sa'yo? Ha? Yan na?
Yan na, yan na rin. Aba!
Matibay!
Ang matibay ng anak ko.
<laughs>
Ah, ah.
Ano, kadalawa.
Kwarenta na sini.
Ako man maidraman.
Isu, maitrama ng lula.
Oo. Eh, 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 ano mo mano, bagon mo mano.
Oh. Hindi, sibib pa, sibib pa.
Bagon, ba, bagon mo mano.
Ang binago ko na.
Dahil ta si ma.
Low battery.
Dahil sibib pa nga ni. Nako, babe, ikot ka na na.
Bago ha, bago ha, baya, bago ha.
Hindi, wag. Hindi kita papanalunin mamaya, akala mo. Hindi ako sasa- ay, sasalang mamaya.
Kaya preg no?
Wala, nakapayo si Ibig. Hati tayo ibig ng pera mo mamaya ah.
Oh, lit.
Ayan, Bitina, ikot ka na, Bitina.
Hati tayo.
Hindi, ano ba?
Sana ma.
May ka na, Lola Ter.
Ako na.
<laughs>
<laughs> Madaya nag nagiiling. Oh, nagiiling.
Eh, ikot, ikot. Madaya. Madaya. Madaya.
Madaya yung senyor.
Madaya, senyor.
Tanggalin na mo, tanggalin mo.
Oh, sige.
Pasunod na lang, senyor.
Oh, kana.
Pasunod na lang, senyor.
Babawi na lang kayo sa sunod na game.
Pwede ka na, Pitpit.
Ma, maya mo, bebe.
Low battery, please charge.
Oy, oy, si ano, ibi mo?
Oh, tama, tama. Ano ah?
Kasi ba? Dahil nag...
Ano ka? <laughs> Eh, ano ka?
Sumali.
Nakaw, muntik na. Kanina pa tawa na.
Binago.
Binago pa. Ikot ka sa likod.
Dito, si Ibam nagsilip, burangon.
Uh, ikaw na.
Lobat na.
Tama mo.
Siliit, disqualify.
Ha?
Diyan ulit kanina, oh. Nagsilip, tumakbo ng papunta doon, oh.
Ay, disqualify kayo dalawa.
Pit!
Oh.
Pit! Si Ibib, disqualified na.
May forty ka na.
Pit! Intra naman, be.
Shit. Alam eh.
Ayusin mo, ayusin mo, nasa gitna. Aba, yan ang Sloy. Naku, wala na lubat. Hello. Lubat na. Yan na ka. Oh, twenty. Oh, dali pa.
Ito pa gagamitin mo. Pa.
Hindi, hindi.
Funky.
Pa.
Aba!
Hala, ubos! Ni Uso na!
Aba, Usloy talaga. Oh, dali, dali. Tatlo na lang.
Ay, galing.
Ah.
Soy, ayos!
Nako, sala.
Muntik na eh.
Ikot ka na.
Tagalin mo ano, lahat.
Ah, ah. Ito ang gagamitin mamaya, pa.
Baguhin mo, baguhin mo.
Pa.
Hmm.
Rumble.